Ngayon mga idol, may gagawin naman tayo dito na itong Toyota, wala siyang minor. Ito walang kuryente, yung kanyang magnetic valve. Ayan, tinastas natin yung wiring niya pero hanggang dun sa loob. Para matunto natin kung saan ang linya niya. Ito kasi walang nilalabas na kuryente. Ayan oh. Ayan oh. Naka-negative tayo, wala. Pero ito, pagka nilagay natin ng supply, magkakaroon siya. Bali ito ang pinaka-fuse niya, ayan oh. Yan ang pinaka-fuse niya. Walang supply siya. Kaya mga idol, ngayon umilaw siya kasi ang kanyang fuse ayaw nang gumana kasi luma na ang kanyang fuse box. Kaya ngayon i-separate natin siya ng ibang fuse, fuse, fuse link. Ito dito na lang natin siya ikakabit. Kaya ngayon para gumana yan mga idol, ganito gagawin natin. Ito, ito ignition to eh. Ito lang kakabitan natin ng fuse. Ayan. Sasabay natin para magkaroon ng kanyang minor. Kaya nawawala kasi yung minor niya dahil dyan. Wala, wala yung, walang ignition. Ito kasing fuse box nito naka-setup na kaya hindi natin gone. Kaya kung may mabibili sana nito, eh mas maganda. Kasi yung mga connection niya dito ngayon medyo loose connection na. Kaya minsan nawawala na dito sa mga fuse. Yan ang gagawin natin ngayon mga idol. Ngayon mga idol, naikabit na natin ang kanyang fuse ngayon ang kuhan. Kaya ito nawawala ng minor dahil wala siyang kuryente rito. Gawa dito sa mga fuse niya kasi yung fuse box niya loose connection na. Kaya walang kuryente lumalabas. Pero ngayon okay na siya, gumagana na siya. Kaya ito ngayon ipipix na natin ang ating ginawang wiring. Yan mga idol, tatanggalin na natin itong kanyang direkta. Kasi ito direkta ng dating gumawa. Kaya tatanggalin na natin. Ibinalik natin sa original ang kanyang wiring. Ayan, tatanggalin natin yan. Ayan, tetestingin natin ang kanyang minor kung siya ay nag nagbabago pa o hindi na. Kasi ang minor niya tataas tsaka lalakas. Lalakas tsaka hihina ang kanyang minor. Kaya ito ngayon ang ayusin natin. Ay, mga idol, tumahimik na ang kanyang minor. Kanina ito, humihina o lumalakas ang kanyang minor. Pero ngayon ay nakapirmis na siya. Gawa ng wiring niya na hindi naibalik sa dati. Na dinamperan lang ng dating gumawa. Para pinaobra lang para umandar. Pero ito ngayon, naibalik natin sa original. Yun lang mga, mga idol, maraming maraming salamat. Thank you for watching.